Guys, kung may gusto kang gawin na isang bagay ngayon, gawin mo na. Dahil puro mga jogging ang nalabas sa aking mga newsfeed. Magja-jogging din tayo guys. Saktong-sakto bukas walang pasok. Sabi kasi nila, sasarap ang tulog mo. Titingnan natin kung totoo. Time check tayo. six twenty-seven p m na ngayon. Hindi ko alam kung anong oras niyo makapanood to. Gawa ng i-edit ko pa pagka, ano, pagka-uwi ko. Let's go! Huwag tayong puro trabaho guys. Maglibang din tayo. Kung may isang bagay ka na gustong gawin, gawin mo na ngayon. Sarap pala sa feeling ito. Kahit malamig, hindi, hindi nararamdaman ang lamig. Gawa nag-iinit ang katawan mo. Parang nung huling nakapag-jogging ata ako nung five years ago pa. Chill run lang tayo. Gawa ng baka tayo mabigla. Tagal natin hindi. Ang tagal ko hindi nakapag-jogging. one kilometer. Let's G! Let's go! Magdidilim na guys. Mga gabi na siguro tayo makakauwi. Inaatay ata ako ah. <laughs> Kumain na kasi ako kanina ng ano eh, ng kanin. Pero pinalipas ko naman muna. Pero pinalipas ko naman muna ang ano, ang one hour bago tayo nag-jogging. <laughs> Naputot pa. <laughs> Hindi ata tayo makakaabot, makakaabot ng five kilometers. <laughs> Pagod na agad ako. Magdidilim na din kasi. Balik na tayo guys. Ang dilim na. Time check. It's six forty-two p m. Gabi na guys. Uwi na tayo. Naka two kilometer lang tayo. Sarap na itutulog ko nito mamaya.